Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Uh, araw ngayon ng Sabado. Nandito ako sa aking place. Hindi ko alam kung anong itatawag ko dito, kung farm o ano. Basta hindi naman ito farm kasi ano, um, maliit lang to na pwesto. So ito yung pinapagawa ko na ano, yung aking pinapagawa ko na aking kubo. Hindi pa siya natatapos kasi wala pa po akong pantapos. Kaya ayan, ayan lang muna. Alam nyo guys, ang ganda talaga magtambay dito kasi ano, sobrang mahangin. Napakamahangin. Nagsusobra na po ang hangin, hindi na kailangan bumili ng electric fan, hindi na kailangan bumili ng aircon kung dito ka titira dahil uh, yung hangin po sobra-sobra na, libre lang po yan. So hindi magiging maaksaya sa kuryente pag halimbawa ano, tag-init, tag-araw. Uh, pag mainit ang panahon, maganda dito magtambay. Yun na nga eh. Salamat Lord, salamat po sa libreng biyaya na hangin. Malamig dito kahit maaraw, malamig pa rin dahil nga yung hangin sobra-sobra. So ayan, ito. Um, kung titingin dito sa harapan ng bahay ko, titingin ka sa labas, ayan, makikita nyo po, ayan yung highway. Ayan. So ayan yung National Road. Ayan po yung National Road. Tapos, kung dito naman, dito naman, dali. Lakad tayo dito, lakad. Ah, kung dito naman tayo titingin, so ayan. Aha. Makikita nyo po yung dagat, ayan, napakaluwag na swimming pool, libre lang po <laughs> dyan maligo. Swimming pool ha. <laughs> Yan po yung dagat, libre lang yan. Tapos titingin ka doon. Dito naman, sa banda dito, ayan po yung bundok naman siya. Ayan. So, ayan. <laughs> Naano ko dito sa aking ano kasi hindi ako pwedeng magsalita na hindi gagamit ng eto kasi hindi maririnig yung boses ko. Dahil nga Sabado ngayon, wala naman akong ginagawa. Ah, dito muna ako tatambay at isasabay ko na rin manguha ng gulayin. Ano kayang gulayin? <laughs> Yung gulayin na meron lang ako dito, yung gabi at saka uh, talbos, yun. Mangunguha ako maya-maya pag ano, bago ako umuwi. So ito na nga, pinasyalan ko ang aking mga halaman. Ito, kasi matagal ko na rin hindi nadidiligan.
Uh, akala ko nga mga lanta na eh, dahil uh, ilang araw ako hindi pumupunta dito, so walang dilig-dilig. Sa bagay, uh, hindi naman sila maano kasi tag-ulan pa ngayon, 'di ba? Medyo madalas pang umulan, kaya kahit hindi na ako magdilig, nung tiningnan ko ngayon, okay pa naman sila. At eto nga, mamumulaklak na itong aking, ano bang tawag nitong aking halaman? D C? D C ba ito? Alam nyo guys, uh, mahilig ako magtanim-tanim ng mga halaman pero hindi ko <laughs> alam kung ano yung mga pangalan. Pero pag-aaralan ko yan, magre-research ako kung anong mga pangalan nito. Katulad nito, yung pinanghingi ko lang ito, ito na, mamumulaklak na siya. Ito guys, pakita ko. Ayan siya oh. Ayan. Mm-hmm. Malapit na siya mamulaklak. Ayan. So, ito yung mga halaman ko. Ayan. Tapos ito, ayan. Nakikita ba? <laughs> Mga hiningi ko lang din yan sa aking mga kaibigan. Ayan. Di ba sa ibang lugar, aw hindi. Ay oo nga, sa ibang lugar, di ba ang mahal ng mga ano, ng mga halaman? Tapos itong aking mga tanim, mga bigay lang sa akin yan. So ito, papakita ko. Di ba nga katatapos lang ng December, so medyo tag-ulan pa, kaya hindi, may mga ibang halaman na hindi sila hiyang sa ating uh, weather pag tag-ulan. Uh, madali lang silang mamatay, madali lang silang malanta. So, uh, mabuti na lang ngayon meron pa akong natitira na mga halaman, pero palanta na rin yung iba. So, ipapakita ko. Sa ngayon, wala pa akong mga tanim na gulay-gulay. Uh, siguro, magtatanim uli ako ng mga gulayin, mga ano, uh, starting March, ganun. Kasi, ano na yun eh, summer. Malapit na ang summer. So, pwede na naman ako magtanim ng mga gulay or mga halaman. Ito, papakita ko sa inyo yung aking mga halaman na natitira. Ito na lang siya guys, yung aking mga halaman na natitira. Ayan. So, ito yung mga tawag dito sa amin. Hindi ko alam kung ano yung ano nito, pangalan. Tawag ng, tawag ng mga matatanda dito sa amin, bukinggan.
Bukinggan at eto. Meron pa dito. Ayan yung mga bago kong tanim na ano, na gabi. Hindi pa sila tumutubo ng maayos kasi mga bagong tanim ko pa lang ito para meron akong paggugulayan. Ayan, hanggang doon yan. Dito. Nandito yung aking mga tanim na gabi. Ayan. Ayan. Ito siya. Malapit na rin mapakinabangan guys, oh. Ayan, oh. Tumutubo na sila. Aking bougainvillea. So, ito. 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 Mga gabi din yan. Gabi. So, yung natitira ko na lang na mga halaman na bulaklakin, itong aking mga, ano tawag nito, aster. Kasi ito yung tawag dito sa amin, aster, pero hindi ko talaga <laughs> alam kung ano yung uh, tawag nito sa mga ano, sa mga scientific name. Ito lang ang alam ko, itong aster. So, okay pa siya. Uh, kasi late ko na ito itinanim, siguro mga ano, December. Kaya ito sila. Oh, hindi magtatagal, ano, palanta na rin ang mga ito. Ayan. Ayan. Meron din dito. Uh, tawag dito sa amin, cosmos. Cosmos ba ito? Hindi pa siya namumulaklak. So ito, itong mga bulaklak, itong mga halaman na itinanim ko, pag nalanta na sila, papalitan ko naman ito ng sunflower. Meron akong ano, meron akong mga binhi ng sunflower. Ito yung ipapalit ko dito pag nalanta na ang mga ito. So magi-start na akong magtanim uli ng mga halaman at saka mga gulayin uh, ngayong summer, pag tag-araw na siya. So ayan. Maya-maya mangunguha ako guys ng uh, dahon ng kamuting baging. Tawag sa amin bulkas or ganas. Yun ang yun lang kasi ang meron akong gulay dito maliban sa gabi. Uh, yun lang ang meron ako, mga talbos ng kamote, kasi nga yung iba kong mga gulay nalanta na siya. So magtatanim uli ako, sabi ko nga ngayong summer. Maya mangunguha muna ako ng talbos.
So, ito. Mapaso. Ang init. Ang init-init. So, ito na guys. Okay. Okay.